So ngayon mga Lodi ay uh, pag-usapan naman po natin ang patungkol sa pag-aayos ng ating Facebook page or Facebook profile kung sakali man ito ay magkaroon ng problema like uh, ma-demonetize, ma-restrict, or magkaroon ng problema sa pag-set up mga Lodi, no. So ito po mga Lodi, no, yung uh, ibibigay kong ko pong payo sa inyo, okay? Hindi nyo po kinakailangan gumastos para maayos yung inyong mga account. Kasi marami po mga Lodi sa nagme-message sa akin, magkano ba ang bayad? Paano po ba maayos to? Pa-assist po ako, babayaran ko po kayo. Uh, sana matulungan nyo ako. So mga Lodi, yung mga ina-assist ko, lahat ng ina-assist ko, hindi po ako nagpapabayad. Kahit po sabihin nila magbabayad sila, uh, hindi po ako nagpapabayad. Pero meron nga po mga Lodi mga ilan na kapwa natin content creator na talaga namang nagpapabayad at talaga namang ina-assist po nila totally yon. So ang tawag po doon mga Lodi is service fee, okay? Kung talaga namang matutulungan kayo, service fee po yung tawag doon. Pero ito po yung masasabi ko sa inyo mga Lodi, hindi nyo po kinakailangan gumastos para lang maayos ang inyong Facebook account. Dahil mga Lodi, kami pong mga kapwa content creator nyo, ang magagawa lamang po namin sa inyo is ituro, no, kung paano mag-appeal, ituro kung ano yung mga dapat gawin para po bumalik sa ayos ang inyong mga Facebook page or Facebook profile or para mawala po ang violation ng inyong mga account. So ganito po kasi yan mga Lodi, no. Uh, hindi po namin kontrolado yung system, no, <laughs> yung system ni Facebook, no. Kung meron dyan nagsasabi na ako kayang-kaya kong ayusin yan, no. So hindi po totoo yon. Wala pong kahit sinong content creator, no. Uh, kung sakali man maka-encounter ng uh, kung anumang pro- problem, no, na sasabihin niya maayos agad, no. So hindi po yon mga Lodi, no, hindi po yung totoo. Dahil kahit nga mismo yung customer support, no, yung customer support, kapag ka kami nagtatanong ano ba yung dapat gawin, sila mismo, no, yung po mismo nagtatrabaho na kay Facebook, sila mismo hindi nila din alam ang gagawin, no, or hindi din nila direktang maayos yung mga account po ng ating mga kapwa content creator, no. Ang tangi lang din nilang maibibigay is yung advice, no, kung ano yung mga dapat gawin at kung ano yung mga hindi dapat gawin para naman bumalik sa ayos ang ating mga Facebook account. Okay? Pero mga Lodi, no, merong mga rare uh, cases, may mga rare cases tayo mga Lodi na naaayos na instantly within a day bumabalik agad. For example, demonetize o kaya naman kung ano man naging klaseng uh, problema mga Lodi, no. Meron tayong mga rare cases na ganyan na talagang totoong naaayos agad, no, dahil yung uh, maaring ano, nagkamali lang si Facebook, no, ng uh, detect, no, maaring uh, uh, na, pwede itong i-appeal, no, pwede tayo mag-disagree. Ma- minsan meron pong mga ganong klaseng option pa na binibigay si Facebook para po uh, bumalik yung ating monetization. Meron po nun, pero rare lamang po yun. Pero usually, yung mga nagkakaroon ng problema ngayon, like uh, naka-flag behavior, naka-unoriginal content, o yung mga kalimitang violation na, na ano na Nakikita nyo, no, kahit sino pong content creator, no, advice lamang po ang maibibigay namin sa inyo. Na totally, hindi na, na totally maayos namin yan, no, dahil hindi po namin hawak yung system. Pero, alam po namin kung paano po yan maibabalik. So, ganito lamang po mga Lodi ang kinakailangan nyong gawin para po maayos ang inyong account. Tandaan natin mga Lodi, no, na ang pagsunod sa partner monetization policy ni Facebook, no, ang tangi pong makakapag-ayos ng ating Facebook account. Okay, ibig sabihin, ang, ang may control po nun mga Lodi is tayo. Kung sino po yung gumagamit ng Facebook page or Facebook profile, no? Kung tayo ay susunod sa partner monetization policy, no, wala tayong magiging problema. Or kung sakali man nagkaroon na ng problema, no, ay kinakailangan lamang po nating uh, sample unoriginal content, linisin yung ating account. Lahat po mga Lodi ng uh, unoriginal content, yan po ay nakukuha sa paggamit ng video ng iba. Pag-use ng pagmamayari ng iba nang hindi po uh, natin nilalagyan ng uh, enhancement, ng added value, no? Pag sinabi natin enhancement is maglalagay tayo dyan ng video, magsasalita tayo dyan, mag-a-add tayo ng value dyan kung ano man yung pwede nating idagdag. Hindi yung ginagawa uh, katulad ng iba mga Lodi, no, na kung saan kumukuha lamang po sila ng video, pinapalitan lang ng background music, nilalagyan lang ng text, o kaya naman dinedescribe lang kung ano yung nakalagay doon sa video. So mali po yun kasi ang tawag po ni Facebook doon, minor enhancement. Hindi po yun papasok mga Lodi doon sa sinasabi ni Facebook na added value with enhancement na dapat gawin kapag ka kumukuha ng video ng iba. Okay, pagdating naman doon sa ibang uh, mga violation mga Lodi, no, ang uh, laging sinasuggest ni, ni customer support sa amin ay ganito lamang ang tanging gawin. Magpaka-active lang, mag-post lang ng pag-post araw-araw ng uh, uh, tawag dito, original video na talagang sumusunod sa partner monetization policy at wag na wag gagawa ng illegal activities dito kay Facebook katulad po nung mga uh, hindi hindi dapat gawin, hindi po dapat gawin or hindi normal na ginagawa ng mga uh, content creator. Ano-ano ba yung mga example niyan? Ang mga hindi po normal na ginagawa ng mga content creator ay yung uh, pakikipag uh, yung sobrang mag-spam, mag-spam ng message, uh, mag-spam ng comment, mag-spam ng uh, react, no, mag-spam ng share, no, magpa-follow ng napakarami, no, uh, tapos mag uh, makikipag-watch to watch, no, makikipag-click to click, yung mga ganyang klase po mga Lodi, no, ay mga illegal activities po kay Facebook, no, na maaari pong magkaroon tayo dyan ng flag behavior violation. Kaya iwasan niyo po yan mga Lodi, no. Kaya ito po yung maipapayo ko sa inyo, no, dahil medyo mahaba na yung ating video, tatapusin na natin, no. Ang tangi lamang po makakapag-ayos ng ating account is tayo po mga Lodi, no, ang uh, magagawa lang namin po sa inyo ay mag-advise po kung ano yung dapat at tamang gawin. Okay? So ngayon, alam mo na kung ano yung dapat at tamang gawin, no? Mag-upload ka lang ng uh, araw-araw ng video, tamang video na maaaring di lumabag sa uh, partner monetization policy ni Facebook at Siyempre, yung mga dapat burahin, yung mga dapat burahin, burahin mo sa iyong Facebook page or Facebook account. Huwag kang maghinayang dyan. Okay? So, ganun lamang po ang uh, kinakailangan nyo gawin. At syempre, kapag halimbawa, nalinis na natin ang ating mga Facebook page or Facebook account, halimbawa lang, sample, nagkaroon tayo ng unoriginal content, no, yung iba kasi, uh, delete ng delete ng video, no, kahit naman hindi dapat i-delete yung uh, mga video is uh, dinidelete nila kasi inaantay nilang mawala yung unoriginal content. Ganito mga Lodi, no, ang tangi lamang po nating i-delete kapag ka tayo nagkaroon na, naka-experience ng ganong klaseng violation is yung mga video na maaaring hindi talaga sa atin. No, hindi po natin kinakailangan i-delete lahat kasi yung iba, nagdi-delete agad, tapos pag-check nila na doon pa rin yung unoriginal content, magdi-delete na naman. So hindi po ganon kasi kahit po na-delete na natin yung nag-cause ng unoriginal content ay hindi po agad mawawala mga Lodi, no, yung violation natin. Dahil yan po ay pinapataw sa atin ni Meta bilang penalty mga Lodi, no, nang sa ganun paraan, hindi natin ulit-ulitin. Okay? So kapag ka nalinis na natin ang ating account, hindi, normally hindi talaga agad mawawala yan. Usually two weeks to one month kung unoriginal content or kung community standard man, medyo mabigat, uh, thirty to ninety days, usually ganon mga Lodi, no. Uh, so ayun, okay? Kung ano yung mga dapat linisin, yun lang yung dapat linisin. Hindi natin kailangan ubusin lahat ng ating mga video. Okay? Kaya kung may natutunan ka sa video na to is uh, huwag mong kalimutang i-share para naman aware ang mga kapwa natin content creator at nang sa ganung paraan is uh, matuto sila na maayos nila yung kanilang account or matutunan nila kung ano yung mga dapat nilang uh, gawin at uh, kapag ka sa hinaharap is mangyari sa kanila to. At syempre, huwag niyo pong kakalimutang mag-appeal or mag-report a problem if ever man na nalinis nyo na ang inyong account. So kung paano ngayon, marami pong tutorial dyan sa Facebook, i-search nyo na lang o kaya naman bisitahin nyo yung aking timeline. Meron pong nakapin doon na tutorial or uh, i-search nyo na lang din mga Lodi, no? Marami din po akong tutorial na ganun.